Wala naman ako ibang hiniling sa kanya kundi buko, ano, buklod na pamilya, yun lang. Sama-sama kami, walang sakit, or yun lang.
Tapat sa panata ng kanyang pamilya, labinlimang taon nang lumalahok sa prosesyon ng Poong Itim na Nazareno si Thelma Capsa. Taon-taon hindi rin siya pumalya sa pagsubok makasampa sa andas. Kwento niya, iba raw kasi ang gaan sa pakiramdam kapag nakakaharap at nahahawakan mismo ang imahen.
Mas gusto talaga namin yung laban kami sa makasampa dahil yun na na yung nakagawian. Pero kung yun yung para sa ikabubuti ng lahat, and then yun yung talagang mas dapat, okay lang naman as long na nakakahawak ka sa lubid.
Si Jonalyn Nacional hindi pa raw nakaranas sumampa sa andas sa halos isang dekadang pagpuprosesyon. Pero masaya siya sa pagbabalik ng Traslacion kung saan natupad ang hiniling niya noon.
Kaya gusto ko sumampa kasi matagal ko na hinihiling na magkaroon ng anak. Ngayon, neto lang ano nabiyayaan. Tinutuloy ko lang kasi yun yung ano namin sa papa namin kasi namatay na siya eh.
Bahagi na ng nakagawian ng maraming deboto ang pagsampa sa andas sa paniniwalang matutupad ang panalangin. Pero ipagbabawal na ito sa darating na Traslacion. Papayagan na lang ang paghagis ng tuwalya, panyo o tela at paghila ng lubid ng andas. Nasa dalawampung katao at ihos daw ang papalibot sa karwahe sakali mang may magpumilit sumampa. Naunang sinabi ng mga opisyal na ilalagay na rin ang imahen sa isang glass enclosure bilang proteksyon. Matibay naman daw ito, bagamat hindi alintana ng mga otoridad kung mapwersa ito. Huwag naman daw sana.
Ang ultimong layunin po ng ating bagong andas ay maibalik ang nakagisnan sa mga nakaraang panahon na bukod tanging ang Senyor lamang ang nakikita at hindi ang mga ihos o deboto.
Sa mga dadalo naman sa misa, tatlumpu't tatlong Traslacion masses ang oras-oras gaganapin mula a otso hanggang a nuwebe. Mariing hinihikayat ang pagsusuot ng face mask at social distancing hanggang sa mismong prosesyon, lalo't may bahagyang pagsipa sa COVID nineteen cases.
Para maiwasan po natin ang kahit anong klase ng surge, sana makipag-cooperate po kayo sa amin.
Kung susunod sa mga panuntunan, giit ng mga opisyal, mas mapapadali rin ang Traslacion. Ang Metropolitan Manila Development Authority nagsagawa na rin ng clearing operation sa ruta ng prosesyon. Magpapatupad din daw ng gun, firecracker at liquor ban at may ide-deploy na twelve thousand na police personnel ang Maynila.
So far, wala naman pong nat- namomonitor kaming threat, but we are not keeping our guards down.
Inaasahang nasa dalawang milyong katao ang dadalo sa Traslacion gaya noong bago magpandemya. May kaunting pagbabago man.
Ano po bang diwa para sa inyo ng Traslacion?
Pananampalataya.
Currie Cator, C N N Philippines.